Mga idol, uh, welcome back ulit to my channel. Uh, for today's video, magpapalit lang ako ng uh, vindex drive dito sa Honda Beat natin. So yung vindex drive pala man ito mga idol, dito siya nakakabit yan. Yung purpose pala ito mga idol, uh, sa tuwing magpo-push start tayo or magpo-push button tayo, dito yung uh, pasok ng kuryente, papasok doon ng starter, tapos magtutulak dito sa vindex drive natin para mag-start yung motor natin. So yung itsura pala mga idol ng vindex drive ito yan. Ito, yan. Kaso ito, sira na ito siya mga idol kasi natanggal na yung spring dito. Tsaka ito mga idol, uh, tips na rin sa inyo, kapag sira na kasi ito, uh, nagkukos dito ng ingay dito sa motor natin. Kasi pagka mahina na yung spring niya dito, kahit sabihin na natin na nakaangat yung spring dito sa taas, once na nakakabit siya dito, maingay na siya kasi kumakalog na siya sa loob. Kasi yung spring, hindi na siya masyadong nakakatulak dito, ngayon maalog siya dito. Yan. Kasi ito, sira na to siya mga idol. So meron tayong nabili dito sa Shopee. Ito na yung pamalit natin. Ito yung mga idol yan. Nabili tayo sa online. Yan. Tapos, ito yung itsura niya mga idol. Nabuksan ko na siya. Yun, ito yun. Tapos yung sira naman natin, ito yun. Yan. Ilagay ko na lang sa comment mga comments mga idol yung ano, yung price nito. Kasi hindi ko natandaan kung magkano yung nabili ko sa online. Yan. Kaya sinasabi ko mga idol na mas maingay yung vindex drive natin kapag sira na. Kasi ito yun yan. Andito kasi yung spring niya. Ngayon nakatulak siya dito. Tapos gagana lang to siya mga idol kapag pumapalo to dito. Yan. Pag pinapalo na starter natin. Ito. Pag umiikot to, lumalabas to siya. Yan. Yan. Ganyan yung laro niya mga idol. Kaya pagka mahina na yung spring dito, uh, maalog na siya. Kaya minsan, uh, ang nangyayari nito kapag sobrang ingay niya na, uh, dito, mapapansin nyo maingay dito sa panggilid natin. Kaya minsan, yung inaasa, inaakala natin na sira ng motor natin, minsan, uh, yun dito sa crankcase bearing. Minsan akala natin sira yun. Pero once na nagpalit na kayo ng crankcase bearing, tapos maingay pa rin yung motor ninyo, mas maganda na rin, uh, subukan nyo muna tanggalin yung ganito, yung vindex drive at saka yung cover niya dito. Once na tinanggal nyo siya, tapos subukan nyo ulit, ikabit nyo to, tapos paandarin ninyo, patakbuhin ninyo, at hindi na umingay, ibig sabihin, ito na talaga yung dahilan kaya maingay. Kasi minsan ito mga idol, kapag nakakabit to siya, tapos uh, nagdududa din kayo na may problema yung ano ninyo, yung crankcase bearing or sa torque drive ninyo, Kasi yung tunog dito mga idol parang kumakalansing. Kasi ganito yan siya kapag mahina na yung spring. Mahina na, maano talaga to siya mga idol, may ganyan, yan. Ganun yung ingay. Hindi ko lang alam kung rinig dyan sa video natin. Ganito yung ingay niya. Kumpara dito. Yan. Diba? So mga idol, umpisa muna natin. Kakabit natin siya dito. Pero bago yan, tatanggalin ko muna to. Yan. Para makita natin. Tapos pakita ko rin sa inyo dito kung saan siya nakapwesto. So tatanggalin ko muna to mga idol. So ito mga idol, ah, nabuksan na natin yung panggilid natin. Tapos yan, natanggal na rin natin yung cover. So yung pwesto pala ng mga idol ng vindex drive natin, ito. Yung sira na. Dito po yun siya mga idol yan. Nakalagay ito siya diyan. Ganito. Yan. Ganyan yung pwesto niya. Ilapit natin yung camera saglit. So ito mga idol. Yan. Andiyan siya nakapwesto. Yan. Siya flashlight na natin. Yan. Diyan sa, sa loob mga idol yan. Diyan nakapwesto, nakapwesto yung ano natin, vindex drive. Tapos dito mga idol, ah, nakalagay ito yung ah, ano, dito yan, nakalagay yung vindex drive. Tapos yung vindex drive natin is may naka-cover na ganito yan. Parang ganito yung itsura niya. Itong naka-cover mga idol, ganito yung pwesto dito. Yung tinanggal na yan, ganyan. Tapos ito pala mga idol, ah, ito minsan ah, nagkukos dito ng ingay, lalo na ito pag mal maluwag na to siya dito, dito. Yan, kasi para may groove siya na para dito. Maluwag na yan siya. Yan. Tapos yung cover ninyo, pagka hindi siya fit na fit, hindi siya masyadong mahigpit dito ng gusto. Ang gagawin ninyo mga idol dito, yan. Lagyan ninyo ng ano, uh, double adhesive o kaya rubber na didikit siya yung hindi mahuhulog mga idol. Yan. Kaya ako, kagaya nito ngayon, magpapalit ako ng Uh, vindex drive ko. Uh, bago ko siya ikabit, lagyan ko dito ng ano, uh, double adhesive. Para pagkalagay dito, ganyan, yan. Yung iba pala mga idol dito nakalagay, yan, naglalagay dito ng pandikit para hindi daw magalaw. Pero sa akin mga idol, dito ako malagay ng double adhesive kasi para hindi masyadong madumi dito pagka nagtanggal tayo ulit sa susunod. So gagawin ko lang, maglagay ako dito ng double adhesive para pagka naglagay ako dito ng ganyan, yan. Yung double adhesive mga idol, uh, dito siya didikit. Yan. Tutukod siya. Kaya pag naghigpit tayo ng crankcase cover natin, maiipit din siya ng gusto. Yan. Para hindi din siya mag-ingay. Kasi yun din minsan yung cause na pag-iingay mga idol. Maliban dito sa maalog na, uh, plus pa dito, siyempre pagka umaandar na yung motor natin, uh, pag nagba-vibrate siya, siyempre maingay na siya. Kaya yan yung gagawin ko dito. Lagyan ko siya ng pandikit. So lalagyan ko muna itong pandikit mga idol. Tapos ipapalit na natin yung bagong vindex drive natin. Yan, ganyan. Yan, ito. Yan yung double adhesive ko na ilalagay. Didikit ko siya dito. Ganyan. Yan. Tapos tanggalin ko yung tape. Yan, parang ganun siya. Para pagka ilagay natin siya dito mga idol, yan dito. Pag nakakabit na to siya mamaya, pag nakapwesto na doon yung vindex drive natin, uh, didikit na siya. Yan, oh, dito. Tapos pag naigpitan pa natin yung mga nut natin, uh, or tornilyo dito, uh, sisikip na siya ng gusto. So ikabit na natin mga idol. Ito yung vindex drive natin. Tapos ipwesto lang dito. So gagawin nyo pala mga dito, ay gagawin nyo pala dito mga idol, ito. Kasi minsan pagka bibili tayo ng ganito, uh, kung makita ninyo na dito, tuyong-tuyo, o kaya dito din, yan. Pwede nyo lagyan to ng kaunting langis mga idol para smooth yung ikot. Tsaka hindi basta-basta kakalawangin yung spring natin. Kasi may spring yan dito eh. Yan, oh. Tapos ganoon din dito, may spring din dito sa loob nito. Sa akin, gagawa ko, lalagyan ko lang siya ng konting langis at saka dito din. Para iwas din to kalawang mga idol, para hindi mabilis maputol. Yan. Tsaka pag kinalawang to kasi mga idol, uh, maingay na rin siya.
Yan, tapos punasan lang natin sa labas. Tapos, ikab-, tapos ikabit na natin siya. Yan. Ganyan lang po ito mga idol, pagkabit dito. Yan, ganyan yung pwesto niya mga idol, yun. So gagawin ko, ikakabit ko na rin yung, ay kakabit ko na rin yung ano, uh, crankcase cover natin. Yan, ganyan yung pwesto niya. Tapos try natin kung okay na yung uh, vindex natin na pinalit siya. Ito pala mga idol, hindi ito siya original na. Uh, binili ko lang siya ng replacement lang sa Shopee lang mga idol. So ayan na mga idol, nakabit na natin yung uh, vindex drive natin. Tapos nakabit na rin natin yung cover. Testing na lang natin kung gumana ba. Mga idol, gumana na nga. So okay na. Sana magtagal ito mga idol. So hanggang dito na lang yung video natin. Uh, maraming salamat sa nanood ng video na ito mga idol. Uh, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na lang para sa updated pa rin sa mga sunod pa natin ng mga video.